Magud a alub. Nasisiyahan po ako na nakabisita kami dito sa munisipad ninyo na Floridablanca. Bago po ako umalis sa bahay namin, pinapasabi po ng asawa ko, si Pangulong Ferdinand Marcos, sabi po niya, nangungumusta daw siya at nagpapasalamat daw siya sa inyong lahat. Yung Lab for All team nandito po since Saturday para magdala ng mga libreng konsultasyon, libreng medisina, at libreng laboratory services sa iba-ibang barangay dito sa Pampanga. Today, we have over 105,000 beneficiaries na makakatanggap ng libreng check-up, dental procedure, deworming, libreng pagkain. Katulad po ng sinabi ng Pangulong Marcos nung last kick-off rally niya, ang Bagong Pilipinas is not a political game plan. It's a strategy for genuine development for all the people. So today, katulad ng pinangako ng asawa ko, we will continue to bring government services closer to the people. Higit po sa mga konsultasyon, gamot, eyeglasses, meron po kami dalawang donation para sa inyo, isang elf transport truck at isang water truck. So sana magamit po ninyo. Nais ko lang pasalamatan ang mga government officials, private sector partners, healthcare workers, at yung mga dami namin mga volunteers for all your hard work at commitment to this program. At higit sa lahat, maraming salamat. Maraming maraming pong salamat sa inyong lahat na nandito ngayon. Thank you for giving us a chance to be of service to you. Malhay ya salamat. Sama-sama tayo babangon muli para sa bagong Pilipinas. Thank you.
Ako po yung nag-ano ng mga estudyante po na nag-iipon ng mga estudyante. Tapos, kapag po bumababa na po kami sa Sa school, kasi malayo po yung school. So, tatlong baryo po yung pinupuntahan ko po, dahil tatlong barangay, Mawacat, Camatsili, tsaka Nabuclod po. Yung bundok na nakita natin doon, may mga estudyante pa rin po doon. Nilalakaran ko po yung bundok doon na para maatiran ko po sila ng papel, ng module, para po malaman ko kung saan yung kakayahan nila makapag-aral.
Paumanhin po sa ating mga kababayan at katutubo. Ano po?
Para po matulungan ko po yung mga kapwa ko po katutubo na hindi po nakapagtapos na, pero may kakayahan naman po sila magtrabaho. Doon po kasi sa TESDA po, maano po yung mga, mahasa po yung kanilang kaalaman, mahasa po yung kaalaman nila na hindi po nila nagagamit sa bundok. Pag pumunta po sila doon, malalaman nila na kaya pala nilang maging EIM ng installation, kaya pala nilang maging ISMA o mag-welder. Para di sila malate bilang isang katutubo na may kaya, may mapagkikita rin nila yung kanilang kaalaman na kaya nilang sumabay. Ito yung unang pagkakataon na nakikita po namin sila, na nakadalaw siya rito sa amin. Nakikita po niya ang aming lugar.
Nasaan na po ba yung mga kausap po natin kanina?
Kaya napakalaking pasasalamat po namin na binigyan po niya kami ng pagkakataon na makita po namin siya at maipadama niya ang kanyang pagmamahal sa amin.
Nandiyan pa po ba sila? Ayan, nandiyan pa sila. Ayan, meron naman po silang gift. Ano po? May bigyan po kayo habang
Wala po akong masabi sa gobyerno natin, ma'am. Marami pong tulong nila. Marami pong sumusurvey dito. Ako rin po pag mayroong nagsisurvey po, nagpapa-exam po ako ng dugo at saka eye po. Yun po. Maraming maraming tulong po, ma'am. Para hindi po magkasakit yung mga Aeta. Marami pong salamat, Ma'am First Lady. Nandito ka na po sa amin. Marami po salamat sa tulong mo sa amin mga Aeta.
Laboratorio, konsulta at gamot para sa lahat.